Welcome back po sa ating channel.
Lantarang pagpapakilig nina Barbie Forteza at David Licauco pinagkakaguluhan ngayon ng mga netizens. Pinatunayan nina David Licauco at Barbie Forteza na nag-umaapaw pa rin ang magic at karisma ng kanilang tambalan sa kanilang launching movie na That Kind of Love. Saksi kami sa pagsugod ng sandamakmak na Barda fans sa ginanap na red carpet premiere ng kanilang pelikula na ginanap sa SM Megamall Cinema 8 nitong nagdaang Huwebes, July 4. Talagang sinuportahan sila ng kanilang mga taga-suporta sa kauna-unahan nilang pelikula na ipalalabas na ngayong darating na Miyerkules, July 10 sa mga sinehan nationwide. At hindi lang mga Barda fans ang nagpakita at nagparamdam ng pagmamahal sa Kapuso Phenomenal Love Team kundi pati na rin ang mga kapwa nila Kapuso Stars. At syempre, present din ang iba pang cast members ng That Kind of Love sa premiere night sina Kaila Estrada, Arlene Muhlach, Divine Aucina, Ivan Carapiet, at Jeff Gaitan na pregnant ngayon at sinamahan pa ng kanyang asawang si Renz Fernandez. In fairness, may karapatan sina David at Barbie pati na ng kanilang direktor na si Catherine Camarillo, na ipagmalaki sa buong universe ang kanilang pelikula dahil bukod sa maganda at interesting ang pagkakalahad ng kwento, talagang kilig overload ang hatid ng Barda sa manunood. Sa katunayan, talagang naghulaan pa kami ng mga kasamahan sa Society of Philippine Entertainment Editors, SPEED, kung ano ang magiging ending ng love story nina Mr. Perfect Adam De Dios, David, na CEO ng isang shipping company at love coach na si Mila, Barbie, dahil hindi predictable ang katapusan ng istorya. Pinagtagpo ng tadhana ang dalawa at nagkasundong ihahanap ni Coach Mila ng partner si Sir Adam pero ang ending sila ang nagkainlaban. Ngunit may twists and turns syempre na mangyayari sa kanilang love story na hindi na namin ikukwento para walang spoiler. Nakakaloka rin ang mga fans na til-iyan ng til-iyan sa mga pakilig na eksena ng Barda lalo na nang magkiss na ang dalawa at nang magtopless si David at lumantad ang kanyang six-pack abs. At walang kaduda-duda, hindi tinipid ang pelikula dahil karamihan sa mga eksena ay kinunan pa sa Seoul, South Korea, kabilang na ang sweet moments nina David at Barbie sa ilang lugar doon na madalas napapanood sa mga K-drama. Ayon sa ilang nakapanood ng That Kind of Love sa premiere night na nakachikahan namin, parehong magaling sina Barbie at David sa movie at naniniwala sila na masusundan pa ito ng maraming, maraming projects. Super happy din syempre ang Barda at ang buong production ng pelikula dahil sa magagandang feedback sa pelikula. Maraming, maraming salamat po to our friends from the press, sa atin pong mga nagbibigating mga artista na nandirito po ngayong gabi.
Maraming, maraming salamat po to GMA, of course, to Sparkle for the support. Maraming, maraming salamat. Sana ay ma-in love tayong lahat sa That Kind of Love, mensahe ni Barbie bago magsimula ang screening. Ang That Kind of Love ay mula sa Pocket Media Productions Incorporation at Pocket Media Films in cooperation with Happy Infinite Productions Incorporation. Released and distributed by Regal Entertainment, showing na sa lahat ng cinema sa bansa ang That Kind of Love sa July 10. Special thanks to Digital Out of Home Incorporated.